Ano ba yung mga stabilizer?
<laughs> Dami ah.
Ito boss, swing arm. Yan.
Yay!
Ay, naman.
Alloy swing arm!
Parang ang sarap na agad tingnan. Tingnan mo, ano nga ba siya?
Alloy.
B W R.
Ah, tie bar.
Ano ba? Ano ba yun? Tingnan. Ayan yung na, kumbaga may...
Tie bar.
Oh, tingnan ako.
Ay, paligid yung gayaw, no?
Hmm, ganyan, ganyan yan. Sa gilid, gilid.
Pang uwo.
Gitna tao, ganyan.
Ito ba nakalagay sa babang?
<laughs> Doon ka muna. Doon, doon, doon ka muna sa hindi maaamoy.
Karga yun eh. <laughs>
<laughs> Aray talaga, pinaka-the best. Kakapal pala ng pagkaaloy ng B W R, no? Ay, ay, isang yan, yan.
Camber kit.
Ay, camber kit, kumbaga mag... Ay, dapat nga pala, sina.
Ay, center stand yan eh. Lala ko naman kami.
<laughs> Sabi nang wag mo na sumama eh.
Center stand.
Sabi, dadala na laang.
Sorry!
Ano yung boss?
Boss free.
Oh, ginian na nga pala. Yan. Basta, basta yan po lahat.
<laughs> Halata ka rin may alam sa kotse, ano?
<laughs> Yo mga kapugay, na din naman tayo sa Carbon Clinic.
Ano? eleven thousand purchase sa
Aray, nagkakakwentuhan ng dalawa ni Master.
Ha?
Ano yon? Anong narinig ko mga presyo-presyo niyo?
Hindi, yung sa kotse ni boss.
Oh!
Kotse ni Boss Bebe.
Parang bala ko yung narinig ko eh. Pagkatapos ni Tarubik doon, ipupwesto na rin dyan.
May ipapasok.
Paglabas niya, may atras.
Kaya?
<laughs>
Ayaw din talaga magpadaygay na. Pero bago ang lahat ng yan, ito talaga ang aking plano. Ang ipakita sa inyo, are. Mga parcel. Alin ba din akin? Pagkakadami naman ay.
Ayun, gayan yan.
Hoy!
Ayan. Ha?
Pagkakadami, alin dyan akin?
Boss, yung pinakamalaki, siyempre.
Ay, yung nga pala, dahil ari nga pala ay subframe.
Hmm. Ito, sa gilid.
Teka lamang.
Wala makuha eh.
Alin ba na naman?
Ang kailangan muna, ang kailangan muna yung
Kanina ka pa eh.
Yung ay sasabay sa pintura, no?
Oo. Basta kailangan mo na mga body kits.
Hmm.
Ano ba yan?
Ano na naman?
Ano bang gagawin mo doon?
Sino ba?
<laughs> Si Bila, oh.
Si Bilaw?
Hali.
Sasabay kay Tarubay.
Awa. Sabi sa inyo.
Hmm, gupit, gupit.
Gupit, ay, gupit, gupit, gupit.
Naka
Nako, nako, nako.
Naka para. Okay, pagkain daw.
Halitin lang na madalian. Ha?
Hindi mo binila eh.
No, dyan eh. Sabi ba naman na rin. Ako hindi pa nakain ay dalawang araw na. Kung di ko dinalhan.
Aw. Dalawang araw eh.
Halitin lang, teka. Ano to?
Earl's House.
Siya, boss, baka free yan.
Parang hindi ko naman alam yan eh. Sabi ko ay Tarek, siya na umorder.
Ano ba yung mga stabilizer?
<laughs> Dami ah.
Ito, boss, swing arm. Yan.
Yay!
Ay, naman.
Alloy swing arm!
Parang ang sarap na agad tingnan. Tingnan mo, ano nga ba siya?
Alloy.
B W R. Ulitin ko at malaba. Iyan, oh, tingnan nyo. Ay, ay,
Gusto ko rin yan.
Order na niya si Master.
ay, order na nga din yan. Ari nga pala ay iisa-isahin.
Ah, tie bar.
Ano ba? Ano ba yun? Tingnan. Ayan yung na, kumbaga may...
Tie bar.
Oh, tingnan ako.
Ay, paligid yung gayaw, no?
Hmm, ganyan, ganyan yan. Sa gilid, gilid.
Pang uwo.
Gitna tao, ganyan.
Ito ba nakalagay sa babang?
<laughs> Doon ka muna. Doon, doon, doon ka muna sa hindi maaamoy.
Karga yun eh.
<laughs> Aray, ah!
Nanabog na.
Aray talaga, pinaka-the best. Kakapal pala ng pagkaaloy ng B W R, no?
Hmm.
Mhm. Ay, ay, isang yan, yan.
Camber kit.
Ay, camber kit, kumbaga mag... Ay, dapat nga pala, sina.
Eh, center stand yan eh. Lolo ko mo naman kami.
<laughs> Sabi nang wag mo na sumama eh.
Center stand.
Sabi, dadala na laang.
Ay, are.
Ano yan?
Oil cut.
Dual throttle body.
<laughs> Di ba mag-unbox patapon? <laughs> Yan. Basta! Basta yan po lahat.
<laughs> Halata ka rin may alam sa kotse, ano?
<laughs> uh, hindi ko nga alam na akin pa yan eh.
Magmamotor ka lang dati, ngayon may kotse ka na eh. Yan.
Hindi ko yun alam ngayon eh. Ano yan?
Boss, oil, oil cut.
Ah, ganda naman ng... Saan to ang ginagamit, boss?
Yung nasa unahan ng garin na Miwan, yung mga nakaganyan eh.
Oil cut.
Ah, gayon?
Di ba yung nilalagyan mga orasan?
Gayon, boss? Lalagyan niya?
Hmm.
Oo. Alam ko yan, dati rin naman ako magkukotse, tumigil lang ako.
Oil clutch daw, sabi.
Oil clutch, ah? Ah, di hydraulic ng clutch ngayon?
Hydraulic na. Bitin mo daanan.
O yung spring.
Kitang-kita ah. Spring.
Spring.
Yeah, nawala pa.
Para isang kalas, ano?
Kulang ba tayo? O, order.
Naka.
Sabi ko sa'yo, orderin mo lahat ng kailangan.
Sabi mo kay Boss Jave, shoutout mo si Boss Jave.
Shoutout, Boss Gabe. May kilala nga pala kami dyan. Sino yan?
E K Bergs.
Si A K Birds yun.
Boss, ang spring natin.
Boss, sabi mo, meron tayo dyan.
Saka yung chin chin.
<laughs> Ayun talaga. Shoutout nga pala kay Boss. Ang kauna-unahan nag-sponsor sa atin. Kay TARUVIC.
Yung nasa Tagaytay?
Ah.
Oh, yung may pink na Civic.
Ah? Awa.
Yung wala, yung, ah, yung walang busina.
Si Boss A K Birds na. A K Birchman!
Yung masama busina.
Shoutout sa'yo, boss. Awang busina nga yung...
Ang hina. May tono.
<laughs> Boss, ano yan?
Ground. Pwede sa Miwa.
Gayon?
Mm.
Maliit na ground. Basta yan po lahat ngayon.
Ano ba pag mag, ano ka, magtatap? Ano ba, tumirek ganyan?
Mm.
Hindi ito nandun si TARUVIC.
Pasok na ito.
Eh, yung head cover pala.
Kaya kita sinama dito eh.
Okay. Wala, may kukunin pa ron.
Ay, may kukunin buti na lang, ika.
Papausong yung kotse, bubuhatin.
<laughs> Ano pa kaya?
Ay!
Ay!
Ay! Dollar sign! Dollar sign!
Ano yung boss?
Boss free.
Oh!
Oh, ginian na nga pala.
Naku po, hindi naman pala magaling dito magpintura. Oh, makinis ba yan? Gaya ba ang pintura?
Sinadya yan, boss. Pag yan pantay, matatawag kang ulaga.
Ay, eh, hindi, di pag pintura nga, kaya nga nililiha para makinis eh.
Ay, ay.
Wala yan, hindi.
Mga kapogi, masabi ko nga pala sa inyo, ang mga pintura hindi tapos na. Kumbaga, babapingin na lang ulit para ay na maikinikinang pag pinakita namin sa inyo. Hindi mo na namin papakita sa inyo ngayon. Talagang arila mo na ngayon ang aking balak. Kaya pakita sa inyo mga subprime, di ba nasabi ko ng huling vlog. Eh kasi ito, inuutay natin ang ating sa YouTube, YouTube. Ako'y nangangalay maghawak.
YouTuber ka?
Ha?
YouTuber ka?
Oh, YouTuber na. Di ba?
Video kita.
Ha? Video mo ka.
Video kita. Ayan, hawak ka na, boss. Kaya nga na ako kalay, boss.
So, yun.
Ano ba ang picture? Yan. Di bale, itong ating YouTube talaga, kailangan natin ng, ng Master Bebe. Ng tagahawak.
Kasi nangangalay ka na.
Dahil nangangali ako. Iba maghawak sa ano eh, Facebook.
Baka naman kasi big time ka na dahil di ba nag-looking for ano ka, tiga-scroll, yung mga gayon.
<laughs> Yung mga nakarang vlog na.
Naghahanap ka na ng gano'n eh. Oh, cinematic eh.
Pero ngayon, titistingin muna natin. Kumbaga, titistingin natin na mag-upload lagi sa ating YouTube, YouTube para naman ito ay hindi nasasayang dahil dito rin tayo kumbaga nagsimula ng pinagkukunan ng ating mga panggasto sa lahat ng mga ating alaga.
Naiintindihan mo pa ba sila sabi mo?
Opo.
<laughs> Ako hindi na.
Ba, eh, ikaw na may nakabidyo lang na paggalaw-galaw, eh sila na may nanonood at nagpo-focus at na ginagamit ang tainga at pag-intindi, kumbaga watch and learning sila eh. Mga kapugay, bukas na lang ulit. Maraming salamat sa lahat na nanonood. Pinakita ko lang sa inyo. Tsaka yan. Ang pinturahin ay, pag may kasama ng montage, tinatamad ako pagkagarto eh. Hindi ko lang kung magliliha kami bukas.
Kulimlimin pa rin eh na.
Ako'y napapadamay sa panahon eh. Tahimik eh. Diyan muna kayo. Love you. Baka sabihin ni Gaya bang tayo? Mm, tapos na ha. Tingnan niyo. Mm. Madilim lang.
Ano ba sabi ko?
Ha?
Ano ba sabi ko?
One week.
Ah.
Ay, wala pang one week. Ang magkabit lang ang abutin.
<laughs>
Aw.
Five days na ang
Ha?
Pintura, mga five.
Awa. Ay, umulan pa kapang.
Kaya nga.
Ay.
Siyempre, boss, walang gawa pag naulan.
Huwag si Carbon Clinic.
<clears throat> Sige, abang yari na naman.
Mm.